At ayun nga, bago matapos ang maghapon ay may dumating na isang customer sa atin na ipapagawa niya yung isang quarter panel niya na kupas na at mayroon pang malaking dent. Ganon din sa fender niya, mayroon din siyang dent at kupas ang pintura. So, dinala niya dito para daw uh, parehas ang kulay. Subukan natin kung makukuha natin ang kulay. At ayun nga, dahil nga sa kupas ang kulay ng ginawa nating Toyota Vios, ito na ang nangyari sa kanya. At nilihan natin siya ng sagad para hindi na bumalik ang pagka-faded niya. At mamaya ay gagawin natin, pa-primera natin para sa gagawin natin pagpipintura ng sasakyan. Ito naman yung quarter panel na kanina ay meron siyang malaking dent. Ngayon, lalatero na natin at minasilyahan na natin. Mamaya lilihahin natin para mamaya ay gagawin natin, pa-primeran at pipinturahan. Susubukan natin kung kaya nating uh, gawing parehas ang kulay ng Toyota Vios na ito. At ayun nga, pagkatapos natin na uh, liyahin ay na-primera na natin ang Toyota Vios. Gagawin naman natin mamaya ay ang pagpipintura na ng Toyota Vios na ating gagawin. Tingnan natin kung makukuha natin ang kulay. At pagkatapos ng mahabang proseso dahil faded nga ang fender, ito na ang kinalabasan ng hula ng Toyota Vios na ginawa natin na fender saka quarter panel. Natapos na natin itong gawin at ginawa natin, pinausok-usukan na natin ng spray gun para matapos na ang Toyota Vios na ito. Ganun din na dito sa kabila yung ginawa nating quarter panel, natapos na rin siya para sa uh, pagpipintura. Mayroon na rin siyang top coat at patituyuin na lang natin siya. Pagkatapos ay babapingin natin at pwede nang kunin ito ng may-ari. Ayan na po ang kinalabasan ng hula.